So ayan, good morning. Ating update muna ang ating mga week old na sisiw. So malalaki na po sila at saka medyo maganda na po silang kumain. Ito po ngayon ay 8 days ngayong araw itong ating mga nakita. Pakita po natin, ayan. Ito naman pong shamo natin na hinalo, ito po sila ay mga 2 weeks old na siya. So ayan, mga sisiw po natin. Halo-halo po yan. Meron pong Rhode Island, yan pong nakikita natin mga pula. Rhode Island Red po, mga Black Australorp, saka BPR, Barred Plymouth Rock. Ayan, ito po mga shamo po itong medyo malalaki na. 2 linggo na po yan mahigit. O magdadalawang linggo pa pala po. So ayan, mga Rhode Island Red natin. Healthy healthy po sila. Makikita naman po natin maganda po ang kanilang balahibo at hindi po sila mga sakitin. Ayan. Ito po kasama na rin po nito ating ito. Ito po yung ating video, last video natin na nilinisan po natin. Ayan, sobrang linis na po. Hindi na po bumalik yung nag-iipot po, nagmumuong mga ipot sa puwet niya. Saka maganda na po at mga maliliksi. So ayan. So maganda na po ang kanyang balahibo. Nakakadumi na po siya ng maayos at healthy healthy po ang ating sisiw na week old. Ayan. Ganito po ang itsura ng week old pala. So salamat.